Yan guys, so may gagawin na naman tayo. So wag niyong gagawin to ah. Wag na wag niyong tutularan to guys. Lalo na kapag hindi niyo kilala ang ugali ng aso ninyo. Yan. Sit down. Behave. Behave. Behave muna. Behave muna. Behave. Psst. Sit down. <coughs> Hmm. Yo. Oh. Huwag na huwag niyong gagawin yun ha. Hmm. Isa pa. Hmm. Oh. Di ba? Pag gumamit siya, handle lang. Hmm. Go. Oh, di ba? Simple. Pa. Ito. Hmm. Sit down, Kari. Upo. Yan. Good girl. Kari, yes. Oh, good girl. Di ba? Ganun yun ibig sabihin. So, pag hindi nyo alam ang ugali ng alaga ninyo, wag nyo, wag nyo tutularan yun. Baka madisgrasya kayo at makagat pa kayo ng alaga ninyo. So, bye-bye.